Ano ako nakarating eh.
Saan po ba kayo?
Andito lang pala sa Kalapit. Ang makita ko, maaari lang pala sa Facebook.
Ano po ang inyong ipapatherapy today?
Ito po kasi naitaas ang ano ito.
Okay.
Medyo inikot-ikot ko lang siya, kaya parang naitaas-taas nung matagal na to.
Gano'ng katagal na po yan?
Siguro po may 3 buwan.
3 months na. Ano po ang nangyari dyan bago Sadyang naging ganyan na lang yan.
Hindi ko po alam eh. Kaya
Di pa nga po ang nakamay. Check natin. Kung gaano kalalalim. Conflict na to. Habang nakadipa po, may nararamdaman ba masakit dito?
Opo, masakit po ito.
Saan po?
Aray ko, masakit po ito.
Habang nakadipa. Gaano kasakit yun?
Masakit, masakit.
Grade po ng 1 to 10. Number 10 ang pinakamasakit.
Ay, pinakamasakit po.
Eh, number 10 na kagad. Ito, ganito yung normal. Ano po? Mag-ano, check ko lang kung gaano ka-severe ito. Sige. Rotate ko lang po. Wala po tayong ginagawa. Dahan-dahan. Yun, namamasahe ko ah. Pipisil po ako. Sabihin niyo kung masakit ha.
Aray.
Ito. Sobrang sakit.
Sobrang sakit.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Yan po, di ba no? Sabi mo po kanina, number 10 na yan. Pinakamasakit na kanina. Ngayon po.
Hindi na lang.
Ngayon na lang. Hindi na number 10.
Nakakatagal na, oh.
Hindi na po number 10. Ilan na lang po ako number 10 kanina.
Makata rin na lang ito.
<laughs> Kanina paiyak na yun.
Oo.
Taas po. Ah, basta. Sige. Number 10 po ba yung pain habang nakataas yan? Mas mataas kanina?
Hindi naman.
Gaano kasakit po?
Mga 6 na lang po.
Okay, 6. Loading, wala po ulit. Tuturuan ko po kayo na